Pinasinayaan ang bagong entrepreneurial incubation sa Pamantasan ng Lungsod ng Pasig nitong Lunes. Maliban dito ay ipinakita ang pagkamalikhain sa pamamagitan ng paggawa at pagtitinda ng mga eco-friendly na produkto ng mga mag-aaral ng PLP. Layunin nito na makatulong sa mga estudyante ng marketing at entrepreneurship na maranasang ibenta ang sariling produkto na gawa sa mga recyclable materials. Pinangunahan ni Attorney Diego Santiago ang ribbon cutting.
Natutunghayan natin, no, ang Business Incubation Center ng Pamantasan ng Lungsod ng Pasig. At ito po ay programa ng aming kolehiyo, College of Business and Accountancy. So makikita po natin ngayon, no, nabigyan po kami ng pagkakataon na makapagbukas ng aming sariling business center. So ang layunin ng aming kolehiyo po ay kumbaga ay mag-develop ng mga student entrepreneur. Kumbaga, ang aming mga estudyante ay scholar ng bayan. So ang gusto po sana namin ay yung mga estudyante natin na pinondohan, no, ng taxes ng Pasigueño makapagbigay pabalik sa komunidad ng Pasigueño. So hinubog namin sila para maging mga negosyante. At soon po, no, pagka-graduate nila sa PLP, eh, sila naman po ay makapagtayo na ng kanilang sariling negosyo. Nabigyan din kami ng pagkakataon na makipag-have ng meeting kay Attorney Diego. So doon sa napag-usapan nga po namin, eh, talagang willing po sila na magbigay ng business loans para sa estudyante ng Pasig. So those are just few things na wino-work out ng aming kolehiyo. Higit pa doon, no, nagsabi din po siya sa amin, ang City Government of Pasig through Attorney Diego, na willing din po silang magbigay sa amin ng suporta in terms of training. Very specific po, ang hinahabol talaga namin yung mga training na nanggagaling sa DTI. At kamakailan lang din po, no, ang aming estudyante, si Miss Jonah Octa po, ay nakapasok na sa regional contest po ng DTI at ng Pasig City. So ibig sabihin po, isa na lang po at sigurado po at nakuha po ni Miss Octa to, makakapunta na rin po siya sa Thailand. So lahat ng ginagawa ng aming kolehiyo po, layunin lang talaga isa lang, experiential learning, makapagbigay po ng ganong pagnenegosyong kaalamanan sa aming estudyante. At sana po pagka-graduate nila, sila po ay maging sikat na negosyante na magbibigay ng trabaho sa mga Pasigueño.
Maraming salamat sa mga beloved student ko sa marketing and entrepreneurship na students. Collaboration to ng marketing and entrep. So, ang marketing, sila nag-organize together with Entrep to introduce yung ecosystem. Ito po yung mga hindi na ginagamit sa bahay na pwede palang pagkakitaan, pwede natin ibenta. At the same time, ito rin po yung opening ng incubation ng Entrep na mga fourth year na doon po sila gagawa ng kanilang product. May mga free taste po sila. Unique yung product nila. Create talaga nila yan.
Sa kanila po talagang idea yan. Meron tayong tinatawag na food and non-food. So yung food, dito gumagawa yung mga student ng mga products nila. Pwede rin silang magbenta dito. At the same time, pwede rin sila dyan magluto. And then, dito naman sa non-food, pwede silang magbenta katulad ng mga shirt, mga t-shirt, mga lanyards, mga gamit, basta tungkol sa school ng mga organization natin. So, i-display nila dyan yung mga product nila. Very important to sa entrepreneur, yung incubation, lalo na sa marketing ecosystem. Bakit? Kasi ito yung experiential learning. So, naituro na namin to from first day hanggang mag-midterm kami. Ito na yung pinaka-final. Kailangan natin kasi ng application, execution. Tulong yan sa mga estudyante natin sa PLP na ma-improve, ma-enhance yung business nila na kumbaga kailangan nilang magtrabaho para makatulong sa pamilya nila, sa magulang nila. Junior Marketing Association, sila po yung lahat na nag-organize, nag-invite ng pare, nag-invite ng mga guests. Kung hindi po dahil sa kanila, wala po ito, hindi po magiging ganon kaganda. Especially sa Young Entrepreneur Society, marami din salamat sa marketing student ko, sa Entrep student, thank you very much. Kasi yung effort, yung hirap nyo, actually hanggang kahapon, nagtatrabaho sila dito para maging malinis lahat ng mga booth nila, yung preparation nila. Na-appreciate ko po. Maraming maraming salamat sa mga students ko, mga officers namin sa PLP na inalaw kami na i-conduct itong event na to. Marami pong salamat.
We are here po just to develop the product from raw materials, from recycled materials, which is entitled Ecosystem. Ito po yung non-food namin. And then we are here din po to display the product of food, which is part of the business implementation. So I just want to grab this opportunity to thank to our local government of Pasig, especially to our Mayor Vico Sotto and to the President of Pamantasan ng Lungsod ng Pasig, Dr. Reggie Maningas. Maraming maraming salamat po for how many years na inantay namin yung aming business incubation for almost 8 years na ni-request po namin, na-grant na rin po yung aming request. Thank you, thank you very much po. Makakatulong ito sa student experiential learning.
Sobrang nakakatuwa po kasi ito pong ang exhibit po na to is sobrang iksi lang po ng preparation namin. One week preparation lang naman po yung ginawa po ng JMA po together with Yes po. Sobrang iksi lang po pero with the help po ng other students and yun nga po yung sabi po ni Ma'am Jack Avila kanina na kailangan meron pong teamwork para po mas maayos yung hangarin po ng isang organization. So ito po kasing event po na to, ginawa po namin to na eco-friendly product for sustainable future, pera sa basura. So marketings po, naisip po kasi namin na Yung mga basura po is pwede po natin siyang maibenta. So yung mga products po na ginawa po ng second year marketing students po ay pwede po namin i-endorse or itap po sa mga barangay po na pwede pong magamit mga tao or nasa community po natin. Sana po yung mga program po ng Junior Marketing Association po para po sa mga students ay suportahan lang po natin.
So we're here at the inauguration of the incubation hub here at Pamantasan ng Lungsod ng Pasig. So as you can see at my back, so yan po yung magiging location para sa ating mga non-food products where students are allowed to put up their products na pwede rin po silang magbenta even though yung booth po is magsistay pa rin. Welcome po lahat ng students na mag-display ng products nila sa loob kasabay ng pagdi-display ng mga officers ng products nila. Itong non-food na incubation room po na to is open not just for entrepreneur students but also for the whole PLP community po. If you are currently taking your bachelor's degree, seryosohin natin yung pagsistudies, especially when you're in a business field po, kasi iba po yung pressure when it comes to creating your business or pagpo-produce po ng product. Sobrang nakaka-pressure po talaga siya kasi iba po yung demand ng mga tao, and I encourage you to please make serious of your studies kasi ito yung advantage natin over other entrepreneurs na walang background when it comes to studying further the course po.
Iba't iba ang mga produkto na pinagsumikapang gawin ng mga estudyante at ayon sa kanila, naniniwala sila na may pera sa basura.
Made from ano po siya, scrap woods from different barangay, mainly from Barangay Sumilang and Barangay Maybunga. Inisip namin mas maganda kung madaming idea para po mas maraming mabigay na products per class po. So made from recyclable materials po siya. Binigyan po namin ng emphasis sa class namin yung product po na lamps.
Itong lamp po ito is made out of ano po, used wire and then mga plastic spoons po, in which ginawa po namin is pinagdikit-dikit po namin siya to resemble a lamp head, ayun po. And then yung light naman po na ginamit namin is also used ano na po, light na po na which is from project po from recent years po.
Maybe ano po, Wednesday to Saturday night po. Including Sunday na rin po. So nag-finishing na lang po kami ng Sunday. And tinapos po namin siya kahapon ng whole day po.
Yung mga bags din po, highlights po nung ano namin, ng section po namin. Yung makikita nyo po from ano po, yung mga bags na ganyan. Very aesthetic po yung mga ganyang bag. Tas ayun din po. Magandang symbolism din po to na we can make everything from nothing po.
Sana makatulong yung mga product po namin sa environment.
Never stop on making good ideas. Kasi ito nag-start lang naman to from ideas.
Marami po yung variety ng products namin. Yung iba po gawa sa paper, sa popsicle sticks, sa barbecue sticks, and so on and so forth. Yung materials is from recycle and konti lang yung ginamit naming pera from To ano the materials.
We prepared for 2 weeks, and for the booth po, we started from Tuesday to Saturday. By doing this project po is makakatulong tayo sa environment, at the same time is magkakaroon po tayo ng income sa sarili natin. So we don't need to use a large capital to start a business. Magkaroon tayo ng entrepreneurial mindset for us to use our resources, the available resources to have an income and to start a business. Please join us po sa ating mga project dito, and sana po pag nag ano kami, nag share kami ng aming ideas about these products is i-apply po natin siya sa sarili natin and i-share pa natin sa iba pa to reach out a lot of people. Bukod sa mabawasan ng mga kalat sa environment is magkakaroon din tayo ng income pa sa sarili natin.
Glimpse into the eco future, may apat na bagay na tayo makikita dito, which is yung innovative, eco-friendly, unique, and sustainable. This can be glimpse into the eco future is the can be an eye-opener among the people that innovative product made with the recycle, progressive future, and sustainable eco-consciousness ng mga tao po. And this product is mapopromote natin siya, pwede natin ma-promote sa mga barangays na maipag-coordinate tayo kung yung mga recycled materials pala is may magagamit tayo, which is yung pera sa basura nga po.
So number one, syempre, namimitigate natin or nababawasan natin yung mga kalat. And at the same time, hindi lang nakakabawas tayo ng kalat. In that, nakakagawa rin tayo ng profit dahil as a business, of course, ang isang negosyo ay dapat na kumikita. So the main advantage of having this program is that natututo kami as a student pa lang, even though undergraduate kami, na mag-manage ng isang business. Whereas we're going to develop our communication skills and at the same time, kung paano ba namin ibebenta yung product na ginawa namin sa market.
Malaking bagay din na matutunan namin ng mga bagay na to kung paano gumawa ng isang negosyo na mula sa basura. Posible pala o pwede pala na magnegosyo tayo gamit ang mga basura na akala natin mga wala ng bagay o wala ng silbi. Bilang isang kabataan, makakatulong tayo para sa mga susunod na henerasyon at sa mga magulang na araw-araw na nakikipagsapalaran sa buhay o lumalaban sa buhay ng patas. Sabi nga ho ni Gat Jose Rizal, kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero lagi po natin tatandaan na hindi lang po tayo pag-asa ng bayan, tayo ang bayan. Sana po makapagbigay po kami ng inspirasyon sa inyo. Kung dati ho, tawag ho sa Pasig ay The Green City, bakit ho hindi ho natin ibalik ngayon?
Sa booth namin, kung mapapansin nyo kung paano namin siya inorganize and it all made out of recyclable material tulad ng Zesto boxes. And kung makikita nyo na nakadisplay lahat ng produkto namin. Preparation time po namin sa aming booth is only one week. And makakasiguro po kami na lahat ng product namin is made out of recyclable material and talagang handmade, pinaghirapan ng bawat grupo sa amin.
Sa mga products namin, more on retaso po siya ng mga tela. So wala po talaga masasayang. Like clothes po na hindi na nagagamit. Pwede pa po talaga mabuong bags, mga pockets, or kaya mga retaso po talagang yung like Talagang pambasahan. Pwede po siyang mabuong bags, pockets, pouches, table organizers. Like, yung mga hindi na po nagagamit nating mga kawayan or mga ano po, PVC, pwede po natin siyang ma-recycled, mga plastic bottles as organizer po. Then po dito sa mga lights po natin, nagawan po natin siya ng highlights para mabigyan ng buhay. Like yung mga Wilkins bottles, nagkaroon po siya ng purposes na mabigyan po namin siya ng buhay na umilaw. Like cotton po na para magkaroon po siya ng cloudy inspired at maging buhay po. Then the mga dyaryo po na ginawang base, then yung mga plastic bottles po namin, nabigyan po namin siya ng inspired para mapailaw. Like, eto po, niligyan po na siya ng UV ray, then iilaw na bookshelves po na talagang gawa po siya sa mga takip po ng wine. Talagang nabigyan po ng purpose, imbis po na itapon, meron pa po tayong magagawa doon. Then mga bookmarks po, mga tira-tirang gamit na pwede po nating mapakinabangan.
May pera sa basura, maging resourceful lang tayo at for sure, kikita tayo kahit na wala tayong nilalabas sa puhunan.
Ang ginawa po namin is hindi lang po yung simpleng slip lang or yung parang stall. Ang ginawa po namin is inspired parang museum and bazaar type na setting. And yung mga product po namin na naka-display dito is ginawa po namin sa subject po namin. So may mga damit po tayo and mga coin purse, mga bag. May makita po kayo dito mga earrings na gawa po sa mga melted scraps lang. Tapos bracelets, scrunchies, ganun. Unique siya. Parang mukhang mamahalin, pero onti lang talaga yung budget. So yung mga ginamit namin dito, recycled, mga plywood na hindi na namin ginagamit sa bahay, mga leftover lang na gamit, mga wallpaper, dito din ginamit namin sa mga box, tapos popsicles, tapos yung mga ginamit namin as foundation dito, may foundation tayo na sticks dyan, and yung natirang foundation doon is ginamit na rin namin pang hanger sa mga damit na product namin. Kaya po talagang magkaroon ng product, mga unique na product, basta po ma-inspire lang kayo sa sarili nyo or believe in yourself. Tapos isipin nyo lang kung anong gusto nyo, anong gusto nyo i-express nyo lang yung creativity nyo. Tapos kahit onti lang, kahit scraps lang, ayun lang yung kailangan nyo para magawa to lahat. Kasi scraps lang galing yan. It's made from recycled materials and may pera talaga sa basura.
We have a lumpiang Shanghai po, eggplant po. Instead of using a ground pork, we uses lumpiang ano po, intalong po para po ma-enjoy po nila in a healthier manner. And of course, we have this fruit chip po from the other group po. Ito po ay yung fillings po nila is yung mango and banana po.
Burger patty po, pero instead po of using ground meat din po, ginamit po nila is patatas po. Meron po ditong coffee, gawa po sila sa rice-based po, and meron din pong tea-based. Sushi po, na ano po, ang fillings po nila is instead of mga pang-Korean, Filipino dish po such as tuyo and yung tinapa po. Blueberry cheesecake. Tapos meron din po ditong gourmet tulingan at saka chicken flakes po. So sa tingin ko naman po, matatangkilik po itong lahat, lalong-lalo na po dito po sa cafeteria namin since ang mga entrep students lang po ang nagtitinda po from this day po kasi po wala po kaming canteen, lumalabas pa po ang mga students para makakain. So from our product po, pwede po sila mag-pre-order, i-deliver na lang po sa kanilang classroom. And aside from combo meal po na binebenta namin on-site, we also have per pack na nagdi-deliver din po kami all over Pasig po. Inaanyayaan ko po kayong lahat na tangkilikin ang produkto ng Pamantasan ng Lungsod ng Pasig na gawa mismo, manufactured by Entrep students 4A and 4B.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.